What's up, guys? Ito tayo kay Joelibert. Buburaot. <laughs> Eh, bibili. Bibili tayo isda. Chinat ko, hindi na nag-reply. Video call ulit natin. Natin kung sasagot na. Re-reply si Joelibert. Ayan! Papunta na kami! Papunta na kami dyan! Actually, naka-vlog kami. Naka-vlog ka namin, ha? <laughs> Sige man! <laughs> Tulog pa? Kagigising ka lang. Ah, tunog no. May tumutunog pag namadaan sa hams. Nakatingin sa atin yung busa. Ay, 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 ay. Ano yun? May nahuli siya. Ay, may nahuli siyang daga. Ayan, oh. Bugwit. Kita mo? Shit, may bugwit. Oh, takbo. Iniwan niya yung nahuli niya. Joelibert! Uy!
Hindi ako nasigaw.
Sakto. Sakto, kagigising. <laughs> Sama natin dyan si Chuli, no? Yan, tingnan natin kung mahusay siya mag-video sa atin.
Ayos yung design niya na.
Siyempre. <laughs> Si Joelibert, miss niyo ba si Joelibert? Nagising lang ako, nag-almusal. <laughs>
Ano yan? Kinansin ko pa naman tawag kanina. Nakagano kasi yun eh.
Bili tayo guys, beta kay Joelibert. Beta niya eh, sa taas. Wala na siyang ano eh, wala na siyang farm sa likod eh. Tatayuan niya na kalsada.
Ito nakasada, no?
<laughs> Nakita mo ba yun? May ano na, may kalsada na? Dun, sa ano nila?
Ah.
Buti na doon na dumaan sa likod eh.
Mamaya, ayun oh. Aakyat tayo sa bakod pag dun tayo sa likod dumaan. Wala na guys yung gama. Ito na ang dala natin.
Ano yung Barrios, no?
Isang ano, andun sa bahay. Various.
Barrios.
Ito yun eh, ganito yun eh. Honda Click. Ayan oh. Pero black yung akin.
Hmm.
Ah, kasi yun eh, oh. Aakyat tayo dito. Para maakyat to.
May baging dyan eh.
Oo. Kaya muna natin si Joelibert makarecover. Hindi ba nakaka-recover?
Akala ko.
<laughs> Ginising eh.
Parang
Ayos yung tatak na ano, bilat, one fifty.
Ginising. Bolt yan.
Hmm.
<laughs>
Oo, bilat eh.
Joelibert oh, two B P X.
Pinanood lang yun.
<laughs> Yung two B P X guys.
Pag sumisid niya kami dyan, hanggang bewang namin. Tapos pag si Almedo, wala na, lunod mo tuloy eh.
Ngayon, hanggang ba ngayon?
Hindi, hanggang dito yung baba.
Ah, mabuti naka ano ako, pajama.
Naglaligo kami dati dyan eh. Pag sisid, pag luno niya, sabi niya, hanggang bewang ko lang to ah.
Okay guys, pasok na tayo ng Joelibert. Yan.
<laughs> Yung mga pusa nyo. Nakalaki.
Ano lang boy ah?
Sige, sige. Ayun, narinig mo yung towel.
Wala, tumatahol siya. Tumatahol yung pusa.
May planted si Joelibert, ang linaw oh.
Wala, kambal ba sila?
May ilaw yung mata ko kulay green.
Tayo binidyo na eh, mapara kami tayo ng pusa dyan ah.
Nasaan?
Yan.
Ito, may little sand na. <laughs> May little sand naman ah.
Ha? Hindi kasi, hindi pa, ay gagi, tumatay kasi sa sahig yan kasi nga, sabi niya, pag sa litter sand sand tumahay, normal siyang pusa. Sabi niya, ano ko, respect ko.
<laughs> May tayo sa little sand, may tayo din dun sa sahig.
Ay, may tayo rin dito, boy.
<laughs> Tingnan natin yung farm niya. Grabe, paano ka nagkakasya dyan man?
Ha? Maliit lang ako eh. Siyempre, kasya ako dito.
<laughs> Wala kang tutungan. Dito na sa bintana, i-wide angle ko na lang.
Hindi sa bintana.
Grabe guys, ang tibay ng second floor ni na Joelibert, no?
Ibay talaga yan.
Ilang rep tab to, dalawa. Tapos isang malaking tab. May breed ka pa pala eh.
Ha?
May mga breed ka pa pala dito eh.
Oo, pula.
Mga red.
Pulang walang ono. Secret, secret na pula.
Ano pa ba nandyan?
Secret na pula.
Sayang, wala na yung water snowflakes.
Wala ka na nga eh. Putang ina mo, tapon pa.
<laughs> Hindi, magkukumpul yan ulit. <laughs>
Nalaglag sa baba eh. Sayang yun.
Next video na lang yung ano, panghuhuli natin.
Ano huli mo?
Tubi. Pag hindi nakasama si Chulin. Pa dito mga goldfish. Goldfish na walang dorsal guys. Oh. Ano yung black oh.
Isang block na lang to eh.
Yung black na lalaki.
Wala, ang dami.
Babae ka pang black?
Ah, meron pa isa rito.
Nabenta mo yan?
Gusto mo?
No.
Ayun oh.
one H din?
Oo.
Gcash one H.
Sige, send mo Gcash.
Sige.
Sige.
Gusto mo two H sa Gcash?
Sige.
Sige.
Tapos ano yan, may pang-charge na pang cash out, seven hundred.
<laughs> Cash.
Pang cash out eh.
Ang laki ng fish.
<laughs> Ayun oh. Black oh.
Laki yung pang cash out.
Ang black oh.
Super black yan, di ba?
Pang cash out. Hindi, mahina lang to eh. Mas super black to, kaya niyang punitin yung plastic.
<laughs>
Oo. Ah, to black lang.
Walang ibang tawag.
Oo.
Walang, hindi black orchid.
Hindi.
Black lang.
Black.
Hindi.
Pag nagtanong sa atin kung ano yan, black lang ha, sabi ni Joelibert.
Hindi lang. Black body, black tail.
<laughs> So,
Black lahat eh.
Ano maangas?
bibreed ko agad yan pag uwi.
Ano to? Lagi, wag.
<laughs> Pagka
Pagod agad.
Hindi, okay lang.
uwi, breed agad.
Tanda na yung mga anak nito eh. Ano ba yung mga anak nito? Ito yung mga anak nito eh. Pero wala pa yata two weeks yung anak niya.
Wala pang two weeks? Nasaan? Kita na ba?
Hindi pa. Liliit pa sobra.
Hmm.
Red yan.
Oo, oh, yan oh. Ayun oh, red oh.
Tingin ka.
Ah, saan layo? Kita pa rin sa zoom oh.
Yung alin?
Tingin.
Yung red, super na beta. Times ten zoom. Yan man, napaka, ang layo namin. Uy, gagi.
Parang nasa...
<laughs> Nag-front cam.
Kasilip.
Oh, di ba? Ang layo oh, layo.
Yun ang frontal bigla.
Yun oh, kitang-kita yun. Ah, yun oh, Red Dragon oh, kita mo yun. Sa tuhod ni Joelibert. Ayun oh.
<laughs> Nasa tuhod niya.
Ito, ito, puta na.
<laughs>
Ano?
<laughs> Ayun. Eh, wala, natako. Ayun oh, Red Dragon, shit. Binibenta mo ba yan?
Hindi.
Hindi.
<laughs> Kung binibenta yan.
Nasa tuhod niya, hindi niya bebenta yan.
Hindi oh.
Hindi, hintayin ko yung anak. Anak.
Marble. Ang habol ko lang dito, magmarble.
Zoom-zoom na lang natin, guys. Ayan ah. Grabe oh, angas oh. Hindi kita.
Ah, ba yan? Kinuha ko lang to kasi full mass. Pinapabreed lang din naman kasi ito ni
Hmm. Hindi kita. Wait, ayaw umangat. Okay lang. Hindi, okay na. Ayun.
<laughs> Sa gilid.
Ah, makita ko eh.
Baka mabili pa eh.
<laughs> Mamain pa.
Binibenta ba yan? Angas oh.
Pinapabreed lang yan.
Mamain pa eh. <laughs> Hindi naman binibenta.
Libreng two B. Yan oh.
Kinakamay lang. <laughs>
Pag pinaako to, magulat ka.
<laughs> Oo, libre lang yan. Tignan, hindi pa nga ito nababayaran, no?
Libre lang. <laughs> Hindi pa nasisend.
Hindi pa nasesend sa GCash.
<laughs> Hawak mo na. Ano mo na?
Super black. Wala pa tayong palanggana, hindi ko pa ito mabibreed.
Ito tabo meron.
Tayo sa sapote.
May tabo.
Tama. Ayan guys, so tingnan yan.
Balik ka ba? Balik ka ba? Balik ka ba? Balik ka ba?
Galit siya. Kasi ano.
Dalawang beta lang binayaran natin pero tatlong, apat na plastic yung dala natin.
Alam mo, di ba? Saan away ka nga?
<laughs> Guys, may farm pa dito si Joelibert, oh. Ngayon, oh.
Ihi ang higaan natin.
Paano ka nalabas dito?
Nabubuksan yan.
Hmm. Ah, ito yung lock.
Hmm.
Ayun, may lock, oh.
Yun na yung lock, oh. Puta na.
Sobrang safe.
Safe yan.
May tab. May tab sa bubong. <laughs> Ang tibay ng bubong, eh, no? Tingnan natin kung makakagawa tayo ng funny video pag nahulog ka. <laughs>
Wow. May uwian mo.
Sir, magkakape pa ako. Tangina, tinigil yung kape ko eh.
Init, initin mo na lang ulit yung kape mo. <laughs> Yan guys, nakabili na tayo kay Joelibert ng Betta Fish. Kasama natin si Chulin. Ayan, si Joelibert guys. Thank you man. Thank you sa isda.
Hmm, kayo,
<laughs>
Kasi nga guys, nakita natin si Jack at si Junil. Nagpo-vlog.
Mga gago mga.
Vloggers. <laughs>
<laughs> Ano ginagawa mo?
Baba na sila. Wala kasama.
Kaso lang, hindi nyo, hindi nyo mabibideo. Kasi ang layo.
Ayan o.
Ayan o. Kaya ba? Kaya ma-zoom?
Zoom yan, times ten yan.
Ikaw mag-video.
Sige nga.
Hindi, mababa na yun pag nakatingin sa taas.
<laughs>
Diba, tatalon ka. Pag talon mo, nakatingin ka sa taas. Paano pala ako?
Kita mo yung two B pics.
Dami yan o.
Puro tubifex oh.
Nakaraan nga meron ano.
Ayun yung mahaba na yun.
Dito, dito, dito ba tumalon yung matanda nakaraan eh, oh. Gusto lang niya makita kung anong ginagawa namin.
Ayun ba yung na-U P yung ulo?
Hindi, tumalon na siya dyan.
Sabi, ay, sa gardenia pala yun.
Oo. Kausap niya na si God ngayon.
<laughs>
Ano ako dito? Picture mo ako dito.
Ayun, Joelibert oh.
Picture, picture muna.
<laughs> Ay, ano ko na lang, i, ano ba yun? Ganyan.
Screenshot.
<laughs> Screenshot.
Panis.
Secret daw to eh, secret.
Secret daw to eh. Eh, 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 ano mo, ano mo, oh. Kunin niyo na, to be. Kung magnakuha niyo.
Ay, <laughs> ay guys, <laughs> naglumipa.
Ito, ay, kokal.
Shoutout tayo.
Shout out.
Shoutout nga pala sa lahat ng mga kupal dyan.
<laughs> Yung ano yung chat, lahat ng channel.
Sige. Shoutout sa, sa ay Mastong.
<laughs> Sa YouTube.
Ano, upal yun.
<laughs> Eh, kalapati ni Mastong sa Facebook.
Okay na. Kalapati ni Mastong sa Facebook, tsaka sa sa TikTok, yun din, Kalapati ni Mastong.
Sa Facebook, sa YouTube, Mastong lang.
Mastong lang. Sa YouTube, Kalapati din ni Mastong.
Oh, kalapati, ano kalapati guys.
Yeah.
Kay Joelibert, ano kay Jolly, to be, ano to be.
Ako? Shabu.
<laughs> Ano si Joelibert? <laughs> Ano parang depressed.
Hindi na ano.
Ba baka mamaya ma madali kami ng P D S mga ay.
<laughs> Nag-a-addict na, pupunta dito, yung parang kumuha to be. To be, oh, ang dami ang haba oh.
Kita ba yan? Ulo?
Oo, kita yan pag ano.
Kita, isa mo, babae mo pa, tapos ganun mo yung salamin mo para makita-kita mo.
Zoom natin. Ikaw nga, kitang-kita ka oh.
Hindi ka Googles, pang swimming,
<laughs>
Sabay sinilip eh, no?
para makita mo gano'n, no? Uy,
Di ba ano din
Kain muna guys after mamburaot. So, nawala si Chulin, nawala. Saan na si Tulig? Yun, gumawa ng ketchup.